Yo boy! Welcome back! Andito na nga pala ulit tayo sa Roblox! And for today's video guys, eh, tatakasan nga pala natin to si Mister Bory! <laughs> Ayan o, yung pulis na macho na yan! <laughs> Wait, teka, ano nangyari dun sa tropa natin na yan? <laughs> Eh, anong ginagawa niya dyan? <laughs> Teka, pero bakit anong nangyari sa lugar na to guys? <laughs> Bakit bumabaha ng tubig dito? Oh no! <laughs> Hindi pa naman ako marunong lumangoy. <laughs> Kaya meron akong dala nitong salbabida guys. Oh. <laughs> Ayan oh, buti na lang meron tayo dala ditong salbabida na pato. <laughs> Ayan oh. Eh siguro naman hindi tayo malulunod dito. <laughs> Eh buti na lang meron tayo dala nitong daki-daki na to na floaty. <laughs> Eh sino naman tong pupunta sa likuran natin guys? <laughs> Ayan guys, pero bago tayo mag-swimming, eh like mo muna tong video. <laughs> At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Ayan guys, so eh mag-subscribe na kayo dyan sa ibaba. <laughs> Eh ano, na-like nyo na ba yung video? <laughs> Huwag nyong kalimutan syempre na mag-subscribe. Tara guys, let's go. Ano yun? Sino yun guys? Bakit merong tao doon? <laughs> Bungi pa. <laughs> Ayan guys, oh, ang ganda ng ano ng salbabida natin guys. Parang pato yan. Eh lulutang tayo dyan, hindi tayo malulunod. <laughs> Kasi hindi tayo marunong lumangoy guys. Kaya nagsuot tayo niyang daki-daki. <laughs> Ayan oh, ang ganda-ganda ng daki-daki natin guys. Oh. May pasayaw-sayaw pa siya. Oh, oh diba? <laughs> May pang-cha-cha ko dyan. Let's go. Ayan oh. Eh sasayawan pala nga muna natin tong si Mister Bory bago tayo tumakas. <laughs> Magsuswimming na tayo. <laughs> Eh teka, sayaw pa ako na sayaw dito. Tara guys, mag-swimming na tayo dito. Oh no, what?
What?
<laughs> Bakit hanggang tuhod lang pala yung baha dito? <laughs> Eh hindi naman pala tayo talaga malulunod dito guys eh. Eh, kasi hanggang tuhod lang. Ayan oh, pwede pa tayo mag-tumbling. <laughs> Teka, saan tayo dadaan? Wait, andito yung butas guys. Dito daw ata tayo dadaan. What the? Sino yan? <laughs> Ayan na, eh, kaibigan na tayo ni Mister Bory. Oh no, wag tayo lalapit dyan guys. Tara tara, dito daw tayo dadaan. Eh kailangan pala natin magpahangin dito guys para umangat tayo dun sa taas. Tara tara, let's go. Papahangin lang tayo. Yun oh, yun, sa wakas nandito na tayo. <laughs> What? Ano nangyari sa atin? <laughs> Nangyari sa atin? Bakit tayo nag... Ba tayo nahangin kung saan saan guys? Ayun. Eh tara tara. What the? Ano nangyari dito? Bakit may mga tagas ng tubig dito guys? Ayun oh. <laughs> Oh no! Eh kailangan natin talagang tumakas dito guys kasi mapupuno na siguro ng tubig tong ano. <laughs> May tubig dito guys. Tara, lumangoy nga tayo. Ayan oh, let's go. <laughs> Lumalangoy ako. <laughs> Ang galing. Ang astig naman neto guys. Teka. Pero bago yan, eh tatumbling muna tayo. <laughs> Ayan oh. <laughs> Tara. Let's go. Tumbling.
Tatalon-talon lang tayo dito guys. Ayun oh. What? Pati dito guys, merong umaapaw na tubig. <laughs> Tara, tumbling muna tayo. Haya! <laughs> Tara, tara, let's go. Eh, kailangan ata natin pindutin to. Tara, ayan oh. Tumaas na guys, let's go. Tara. Takbo! <laughs> Yan guys, sa wakas nakaligtas na rin tayo. Tara, tara, dito tayo dadaan. What? What the? Bakit may lava dito? <laughs> Oh no, bakit may lava dyan? <laughs> Eh huwag tayo magpapahulog dyan. Hindi, hindi kaya ng daki-daki natin yan iligtas tayo dyan sa lava. <laughs> Eh kasi matutunaw din yung daki natin. Punta na tayo dito guys. Ayun oh. Kailangan pala natin tumalon dito. What? Oh no! Asa na tayo? Andito na pala tayo. Andun si Mister Borry. <laughs> Oh no, nagkakamot pa siya ng likod oh. Eh tara tara. Eh kailangan na natin itong takasan guys. Mamaya tumaas pa yung tubig dito. <laughs> Eh no, pindutin pala muna natin to guys. Oh no, ayan na. <laughs> Hinahabol na tayo ni Mister Borry, malaki muscle. <laughs> Eh takbo. What? Hindi niya tayo nahabol. <laughs> Eh sasayawan na lang kasi natin yan. Let's go. <laughs> Ayan oh, samba samba. Haya. <laughs> Eh tara tara guys. Dito, dadaan tayo dito guys. Asa na ba siya? Hindi na natin siya makita. Asa na siya? Dito pala tayo dadaan guys. Tara, daan-daan lang tayo. Baka malaglag na naman tayo sa tubig at malunod tayo. <laughs> Oh no. Teka, tumatagas yung tubig dito guys. Oh no. Dahil dyan, tatumbling muna tayo. <laughs> Ayan oh. Teka, ano nangyari dito guys? Tara, magsiswimming lang muna tayo dito. <laughs> Ayan oh, swimming, swimming lang guys. <laughs> Oh no, may laban na naman. <laughs> Takbo. Eh dahil dyan, tatumbling tayo. <laughs> Ayan oh. Eh tara tara, let's go. Talon. Umapaw na naman yung inidoro dito. <laughs> Ayan oh. Ayan yung inidoro guys, umapaw na naman yung tubig. <laughs> Eh tara tara, takbo na tayo guys. Teka, lulusot daw tayo dito. Tara, let's go. Oh no! Asa na tayo? Nasa ilalim na siguro tayo ng kulungan guys. <laughs> Eh malapit na tayo makatakas pag ganito. Tara tara, tumbling muna tayo. <laughs> Ayan oh. Oh, subscribe na kayo daw. <laughs> Eh tara tara, let's go. Magsiswimming muna ako dito. Ayan oh. Swimming, swimming. Ang sarap mag-swimming. Hindi tayo nalulunod kasi meron tayong ducky-ducky. <laughs> Eh tara tara. Oh no, tatalon-talon lang tayo guys. Bawal tayo mahulog sa lava. <laughs> Eh kasi mainit yan. <laughs> Yun guys, sa wakas nakatalon na tayo dito guys. Oh no, mag-iingat lang tayo dito. Oh no, eh sobrang init niyan pag nalaglag tayo dyan. Ayan oh, tumbling muna tayo. <laughs> Ayan oh, ayan oh. Eh magsiswimming lang tayo. <laughs> Swimming, swimming lang. Buti na lang meron tayong ducky-ducky guys. <laughs> Hindi tayo malulunod. Samba, <laughs> samba. <laughs> Sayaw-sayaw lang tayo guys. Ayun. Oh no, magsiswimming-swimming lang ako dito. Let's go. <laughs> Tara, tara. Tatalon-talon na tayo dito guys. Eh, dahan-dahan lang tayo guys. Wait, meron pa ditong swimmingan guys. Oh.
Yan oh. Andito tayo. Tara, tara. Wait, what the? Bakit may mga laser dito guys? <laughs> Pag natin aapakan yan, baka masunog tayo. <laughs> Ayan oh. Pati rin dito, sobrang init niyan guys pag natapakan natin. <laughs> Tara, tara, let's go. Meron na naman tubig dito. <laughs> Dahil dyan, tatumbling tayo. <laughs> Ayan oh. Tapos magsiswimming. Let's go. <laughs> Ayan oh, akyat muna tayo dito guys. What the? Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys oh? Ayan oh, si Mister Bory, yung kapatid niya. <laughs> Eh kuya niya ata yan si Mister Bory yan. <laughs> Ayan oh, nakakulong pala dito yung kuya niya guys. Oh no. Pero huwag kayo mag-alala, takasan natin yan. Tumbling muna tayo. <laughs> At magcha-cha tayo. Ayan oh, cha-cha-cha. <laughs> Eh, tara tara guys, let's go. Ayan na, inahabol tayo ng kalbo. <laughs> Oh no, inahabol tayo. <laughs> Eh buti na lang hindi mo kami nahabol. Buti nga sa'yo. <laughs> Yan o, tumbling muna tayo. Let's go. Tara tara, ang daming tubig. Oh no. <laughs> Tara tara, akyat tayo guys para hindi tayo malunod. Buti na lang meron tayong daki-daki. <laughs> Yun, sa wakas nakatalo na rin tayo. <laughs> Yan o, tumbling muna tayo guys. Tara, let's go. Wait, what the? Andito na naman yung mga laser. Oh no. <laughs> Laser yan guys. Huwag niyong tatapakan yan kasi mainit yan. <laughs> Eh pag tinapakan nyo yan, masusunog yung katawan nyo. <laughs> Masusunog yung mga paa nyo. <laughs> Itatalunan nyo lang yan. Wait, eh parang nauuhaw ako. Kailangan ko ng energy drink kasi napagod ako kakatakbo. Yan o, kukuha tayo na itong energy drink. Yan o, tara, let's go. Ito na yung energy drink natin guys. Oh, panis. <laughs> Ang galing. <laughs> Bumilis tayo guys. Nagkaroon tayo ng superpowers. Itatabling muna tayo. <laughs> Tara, let's go. Takbo. <laughs> Tatalunan lang natin to ng mabilis. Tara, para makatakas na tayo kay Mister Bory na kalbo na macho. <laughs> Ayan oh. Tatalunan lang natin yan. Wait, what the? Meron dito na naman mga baha guys. Eh, magsiswimming ako dyan gamit tong daki-daki ko. <laughs> Ayan oh, tara, let's go swimming. <laughs> Oh, grabe. Ang sarap mag-swimming dito guys. Hindi tayo nalulunod. Kasi meron tayong daki-daki. Ayan oh. Ayan oh. Tumbling lang tayo. Tara, let's go. Takbo. <laughs> Ayan oh. Meron na naman tubig dito guys. <laughs> Eh dahil dyan, magsiswimming tayo dyan. Tara, let's go. Ayun oh, swimming, swimming. <laughs> Oh no, ang galing pala natin mag-swimming. <laughs> Eh di tayo natatakot malunod kasi meron tayong daki-daki. <laughs> Yan oh. Eh dahil dyan, tumbling muna tayo. Watcha! Let's go. Teka, asa na tayo? Kailangan natin bilisan yung pagtakas guys. <laughs> Baka maabutan na tayo dito ni Mister Bory. <laughs> Kakaswimming natin guys. Ayan oh. Tara tara, bibilisan natin. Let's go. <laughs> Yun oh, meron na naman tubig dito.
Sa wakas, nakatalo na din tayo. Ayan o. Yes, sir! <laughs> Oh no! Andito na naman yung laser, guys. Iiwasan nyo yan. Tara, iwasan natin yan para hindi masunog yung mga paa natin. <laughs> Yan o, dito pala tayo dadaan, guys. Oh no. Yan guys, tatalo na tayo. Let's go! <laughs> Yan o, basic lang sa atin to dito, guys. Eh, ang dali lang pala na itong talunan. <laughs> Tara, tara, let's go. Ayan o, tatalon-talon lang tayo dito, guys. Oh no. <laughs> Teka, swimming muna tayo dito. <laughs> Yan. Isasayaw muna tayo ng samba. <laughs> Eh tara guys, andito na naman tong laser guys sa paa. Iiwasan nyo yan para hindi tayo masunog yung paa natin. <laughs> Teka, saan na tayo papunta guys? Oh no, asan na tayo? <laughs> Hindi ko na ata alam kung nasan tayo guys. Eh tara tara, asan tayo? Eh kayo ba, alam nyo ba kung nasan tayo? What? Oh no, andito ata yung mama ni Mister Borry. <laughs> Oh no! Pero huwag kayo mag-alala, eh sasayawan lang natin yan. <laughs> Ayan oh, maiinggit yan sa sayaw natin. Tara tara, swimming muna tayo dito. Ayan oh, let's go, takbo. Tatakbuhan na natin. Oh no, andito na siya. Inahabol tayo. <laughs> Takbo! <laughs> Oh no, andito yung mama ni Mister Borry. Mukhang may dala pang kaldero. Ipapalo sa ulo natin. <laughs> Oh no. Eh tatamblingan natin yan oh. Eh napagod na ata siya kakahabol sa atin. <laughs> Eh kasi meron tayong bibe, mabilis tayo tumakbo. Ha? Tatalon lang tayo dito. Tara, let's go. Ayan oh, tumbling muna tayo. <laughs> Yan, yan guys, malapit na tayo guys. Oh nine. Papalutang lang pala tayo dito guys. Eh, basic lang pala to. Eh meron tayong daki-daki. Talagang lulutang tayo dito. <laughs> Kailangan na natin makatakas dito. Eh, tumataas na ata yung tubig. <laughs> Andito na tayo guys. Kakalabanin na natin si Mister Borry. <laughs> Yan o, tumbling muna tayo. Pagkatapos natin tumambling, eh magcha-cha-cha tayo. Let's go. Eh ready na ba kayo guys labanan si Mister Borry? Eh tara tara, eh kung ready na kayo, labanan na natin siya. Let's go! <laughs> Yan na guys, tara tara. Tatalo na tayo dito, oh man. Ayun na siya guys, nandito na siya. Lalabanan na natin yan. <laughs> Papasabugin natin yung katawan niya guys. Takbo! <laughs> Eh gamit pala natin tong water gun. <laughs> Eh babasahin pala natin yan si Mister Borry na pulis na macho na yan. <laughs> Eh takot yan sa tubig kasi hindi siya naliligo. <laughs> Oh no. Kailangan natin yung barilin sa paa. <laughs> Malapit na siya mamatay guys. Hey, let's go. <laughs> What the? Teka, asan tayo guys? Oh man. Teka, asan na tayo? Eh natalo na pala natin si Mister Borry. <laughs> Ayan guys, oh. Eh nag-enjoy ba kayo guys? Eh kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kalimutan na i-subscribe itong channel natin. <laughs> Tara tara, let's go. Eh sasayaw na lang tayo ng samba dahil natalo natin si Mister Borry, yung machong pulis dito sa prison. <laughs> Tara tara, let's go. Hey!